Patuloy po ang paglalakad natin sa buong Pilipinas. Ayan po, nandito na po tayo ngayon mga idol sa Robinson Malolos, Bulacan. At samahan niyo po ako mga idol sa aking paglalakbay sa buong Pilipinas. Gamit po yung mga dalawang paa po natin sa paglalakad. Yan. Sir, morning. Morning. Oh. Robinson Malolos. Nandito po tayo ngayon. At malayo pa po yung lalakarin natin. Sa ngayon po, uwi po tayo ng papunta po ng ano, yung Baguio, Laoag, Pagudpod, ganun. Papunta pong dulo po ng Luzon yung lakad po natin. At nandito po tayo ngayon sa Malolos, Bulacan. Yan. Let's go. Malolos, Bulacan. Yan po yung mga jeep. Papunta po tayo ngayon mga idol ng Pampanga. Yun po yung daanan natin. Ito po yung daanan natin papuntang Pampanga. Kaliwat kanan, baka masabo tayo ng mga sasakyan.
Oo. Tingin-tingin kaliwat kanan, baka mabangga. Lalakarin natin ang buong Pilipinas. Yung sa kabila, idol, mayroon po atang ginawa na parang katulad po sa Maynila, dinadaanan po ng LRT. Oo, at papunta ata ng Pampanga siguro, si papunta doon. Ang haba. Yan oh, kahaba ng tulay mga idol. Kita niyo po yan. Kahaba ng tulay, parang daanan ata ng LRT. Grabe ang pag-improve ng Pilipinas. Yumayaman na ngayon po yung Pilipinas. Mayroon na po tayong, dati wala pa yan eh, sa pagkakaalam ko. Pero ngayon po, mayroon ng yung parang tulay na yan, dinadaanan ng LRT. Hindi ko po yan gaanong kabisado or another word na tawag dyan. Kasi taga Bisaya po ako. From Bacolod.
Tingin muna po tayo sa kaliwa't kanan, baka mabangga po tayo ng mga sasakyan. Madami pong mga sasakyan. Grabe, hindi po basta-basta yung ginawa ko sa buhay ko. Ito po yung goal ko. Lalakarin yung buong Pilipinas, aakyatin ko pa yung mga bundok. May share ko po sa inyo, idol, may pangarap po akong akyatin ang Mount Everest. Yun po yung goal ko sa buhay. Sa ngayon po, lakarin ko po muna yung buong Pilipinas.